Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayaw tantanan ng mga katkatera at sawsawera ang naging komento ni Kris Aquino sa kaarawan ni Bea Alonzo. Nabigyan kasi agad ito ng kahulugan ng mga tsismosang kapitbahay. Ito ay pagkatapos na itanggi ni Bea Alonzo na buntis siya dahil may nakapansin na lumusog ito. Say kasi ni Kris, “Happy birthday! My nephew is a close friend of the one you're getting to know. Your greetings reached me. Thank you Bea, you are as beautiful as ever. Hoping to see you in three and a half months.” Binigyan naman agad ng malisya ng mga nagmamahadera ang nasabing komento ni Kris. Marami ang natuwa na sa kabila ng kanyang kalagayan ay updated naman pala sa chika ang tinaguriang dating Queen of All Media. May mga naintriga pa sa laman ng kanyang reaksyon at nag-opinyong in three and a half months time ay ikakasal na ang aktres sa kanyang boyfie. May mga humirit pa na si Kris di umano ang ninang sa kasal ni Bea at ng nobyo nitong si Vincent Co. Ito ang ilang hirit ng netizens. At least updated ang Queen of All Media sa mga chika. Namiss ko si Kris, love ko siya kahit taklisa siya. May palaman yung sinabi ni Kris. So in three and a half months, ikakasal na si Bea? Feeling ko, magiging ninang si Kris. Namiss ko ang pagiging talk show host ni Kris Teta. Oo nga, sana gumaling na siya at bumalik na sa pag-host ng talk show sa T V. Ano ang sa inyo sa balitang ito?